Ang salita ng Diyos ngayong araw ay mula sa Awit chapter fifteen, verse one. Panginoon, sinong makapanunuluyan sa iyong tabernakulo? Sinong tatahan sa iyong banal na bundok? Ang talatang ito ay isang tanong na naglalayong tuklasin kung sino ang karapat-dapat tumahan sa presensya ng Diyos. Ang tabernakulo ay sumisimbolo sa lugar ng pagsamba at kabanalan, habang ang banal na bundok ay sumasalamin sa mataas at dalisay na pamantayan ng buhay na hinihingi ng Diyos sa kanyang mga lingkod. Ang tanong ay hindi lamang ukol sa pisikal na lugar kundi sa espiritual na pamumuhay na may kabanalan at katwiran. Mensahe para sa tagapakinig. Ang Diyos ay tumatawag sa atin na mamuhay ng matuwid, may katapatan, at puno ng pagmamahal sa kapwa. Ang kabanalan ay hindi lamang makikita sa ating mga salita kundi higit sa lahat sa ating mga gawa. Ang mga makapapasok sa presensya ng Diyos ay yaong sumusunod sa kanyang mga utos, may malinis na puso, at handang maglingkod sa kanya ng may kababaang loob. Ito ay paalala na suriin natin ang ating mga buhay. May malasakit ba tayo sa kapwa? Iniiwasan ba natin ang kasalanan at ginagawa ang tama kahit walang nakakakita? Hindi sapat ang pananampalataya lamang, ito'y dapat na may kalakip na gawa. Ang presensya ng Diyos ay para sa mga nagnanais na magpakabanal at magpakabuti araw-araw. Ang dasal natin ngayong araw. Aming Diyos, salamat po sa paalala mula sa iyong salita. Tulungan mo kaming mamuhay ng may katwiran at kabanalan. Linisin mo ang aming mga puso at patnubayan kami sa paggawa ng tama. Bigyan mo kami ng lakas upang mahalin ang aming kapwa, magpatawad, at sumunod sa iyong kalooban. Naway makasama ka namin sa iyong presensya, hindi lamang sa oras ng pagsamba, kundi sa araw-araw naming pamumuhay. Sa ngalan ni Diyos Jesus, ito ang aming panalangin. Amen.